Kuya J P? Ikaw ba yung Kuya J P? Ikaw Kuya J P? So what's up sa inyo mga kadakdak? Ayan. Ah, may pupuntahan tayo ngayon. May isang avid fan na nag-request sa akin na yun nga, magpabili ng lunch ng uh, isa sa mga, sabihin natin mga member ng Kalingap, no? So makikita natin mamaya yung member ng Kalingap, which is member ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan. So antabayanan ninyo mamaya kung ano yung bibili natin sa kanila para at least ayan, makita natin ng personal yung mga vlogger, no, ng uh, Kalingap community. So hanggang dito muna mga kadakdak, samahan nyo lang mamaya bumili ng kakainin nila mamaya. Ate, pa-take out po.
May number?
Wala. Sama ko kukuha.
Tawagin mo yung number ni Joe.
Ate, tawagin. <laughs> May number pala dito mga kadakdak. Number nine. Number nine, number nine. Bulalo. Eto pa, dalawa. Ayan. Rice, rices. Salamat. Ate, wala kayong fork and spoon? Sosa pala. Sige. Pabili. Tubig. Yung maliit lang.
Eh, bakit may camera yan?
Ha?
<laughs> Ba't may camera?
Hi ka sa vlog.
Hi, vlog, hi, vlog, hi, vlog, hi, vlog.
Ikaw.
Ah, nagba-vlog ka?
<laughs> Oo. Magkano? Dose, no?
Nagba-vlog ka?
Hmm. Oo, bakit? <laughs> So, ayun na nga mga kadakdak. Bumili tayo ng tubig kasi nga malayo-layo pa yung pupuntahan natin. Pupunta pa tayo sa Newport kasi nandun nga ang Kalingap team. So, antabayanan nyo na lang mamaya. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, let's go!
Kuya J P? Ikaw ba yung Kuya J P?
Ha?
Ikaw Kuya J P?
Oo.
Ah, sige, wait lang.
Ilang order ba yan?
Ha?
Ang bira, nakakain na tuloy kami.
<laughs> Kasi ano, galing pa to sa ano, Sampaloc, Manila. Papatikim daw sa inyo yung pinakamasarap na bulalo sa Sampaloc.
Ang bihira eh.
<laughs> Dalawang order to kuya.
Ilang, ilang order?
Tapos meron pa tong ano, anim na rice. Meron tong paper plate tsaka spoon and fork.
Ay, grabe, naka-vlog pala yan, oh.
Ayan, ayan na po si Kuya Edu. <laughs>
Hindi, si Edo nandun sa loob. Eh, yan, kilala mo yan, si Kuya Bal.
Ah, si Kuya Edu, siya si Sir J P. Ito na si Kuya J P.
Ah, kumain pa.
Ah, kumakain pa sila.
Nauna na, nahuli kami.
Nahuli nga.
Ah, pasensya na ho kasi medyo ma- malayo-layo pa to. Pero special kasi to eh. Ano, sikat to sa lugar namin Sampaloc. Bulaluhan sa Laon-Laan. So gusto ipatikim sa inyo ng avid fan. So ito po lahat yon. Yan, pwede nyo pong kunin. Mamaya, pwede nyo pa naman tong kainin mamaya.
Ah.
Init nyo na lang.
Siguro,
Oo. Ano pangalan niyo, ma'am?
Isla Bonita T V.
Oh, si Ma'am Isla Bonita T V nandito po ngayon.
Oy, shout out po.
Ayan.
mga vlogger po, nandun sila Edo, kumakain ay.
Ando sila sa Tokyo Tokyo.
Sa kasunod.
Ah, kasunod ng Tokyo Tokyo. Ah, okay. <laughs> So ito, masarap to, sir. Tikman nyo. Mas masarap pa to sa bulalo ng bata ng ano, ng ano ba 'yon?
Ah.
Batangas, Tagaytay, mas masarap pa to.
Tagaytay?
Oo. Mas masarap pa to.
Hmm.
Big Tel.
Buti napadpad kayo rito, sir, sa Maynila.
Pa pasibo sila.
Ah, pa Cebu sila. Oo.
Ah, inatid, inatid lang namin. Driver ako.
Ah, driver kayo, Sir J B. Pero nagba-vlog din kayo, ah.
Oo, may channel din.
Nakita ko yung channel ninyo, malaki yung subscriber. Maliit lang naman subscriber ko.
Ano pa? Sana all naka GoPro.
Ah, sobrang init, sobrang talaga. Pero sabi ko nga, pagkakataon, yung ano, yung Pagkakataon na makita ko kayo dito sa Maynila kasi nagpunta na ako noon before sa sa ano sa Bicol nga noon nung time na yung event nila Kalingap Rab.
<laughs>
So, kamusta naman po?
Okay lang.
Okay naman.
Ano lang, pagod lang sa biyahe.
Ayun lang talaga, biyahe lang talaga nakakapagod.
<laughs> Magdamag.
Magdamag? Ay, kayo lang yung nag-drive.
Solo.
Hmm. Ayos pala. So picture tayo, sir, pag ano ha. Ayan, ayan po si sir, oh, Sir J P, oh, 'di ba?
Shout out sa inyong lahat.
Yan, si ano, si di ko na po papangalanan. Ah, sasabihin ko na lang po yung Ma'am Ilongga. Ayun na lang, Ma'am Ilongga. Si Ma'am Ilongga po nagbigay nito eh.
Uh,
<laughs>
salamat mama sa ano sa pabulalo.
Ah. Yeah.
Grabe.
Masarap to, ma'am. Sabi ko sa'yo.
Late man pero mamaya kain man yan.
Mamaya solid po talaga to. Solid din talaga. So yun na nga mga kataktak. Naibigay na natin yung bulalo. Init. Inom mo lang tubig. Ah, salamat po sa avid fan ng Kalingap. Salamat kasi ano, matitikman din nila yung bulalo sa Launlaan. Ayan. Isa sa pinakamasarap na bulalo yan doon sa lugar namin sa Sampaloc. At uh, yun nga, sana ma-enjoy nila yung pagkain ng bulalo. Have fun guys, and uh, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Thank you!